So I thought it would be nice na ipakita ko sa inyo kung ano yung makikita nyo while traveling, going to the ICC detention facility. Hello po. Sa yan po sinasabi ni Ma'am Inday na madami talagang options for mobility dito. Those are trams and I'm actually sat inside the bus. Makikita nyo po, ganito po yung journey papuntang ICC. Ang sinasakyan niyo po ngayon ay bus 22. At bababa po tayo sa Bomb Station Weg. Mura po tag nagbiyahe. Oh, exactly. So, yan yung iniisip ko. Hazel Lumbiano. Yan yung iniisip ko na maybe it would be nice na parang nagbiyahe din kayo <laughs> para makita niyo ano yung journey papunta doon. Ayan po. As you can see, there's bicycle lane dito na part. Yung comment ni VP about mobility, that is valid po talaga because as you can see, we have also buses and this is a bus and that's the tram. And these are, there will be stops in between. Maganda po dito sa The Hague, guys. Very, very much diversified. Tignan niyo yung mga building ko. Gaganda ng mga building. Yung diversity ng lugar, it's like the melting pot of culture. Here, mismo sa Europe po. Tignan niyo po yung rotonda nila, guys. Ganda. Pero mga nagtutour. Yan, dito nakaseparate na po yung mga cars dyan papasok. Tsaka dito yung stop din ulit. Hello to everyone who's watching. Gaganda ng mga buildings po nila. Ito yung makikita ditong lubak-lubak. Tignan niyo po yung mga bahay. Kita niyo po, wala pong ano, yung alam mo yung nagkukumpulan yung mga sasakyan. Hindi po, ano po talaga sila, nag-follow po talaga sila sa ganda ng bahay po. Tingnan niyo po. Tsaka yung parking spaces, it's really spacious. Kung makikita niyo po dito yung mga parking areas. Sobrang ingay ko. Yung mga tao na tahimik lang lahat. Ako lang yung maingay. Tingnan niyo po yung mga cafes. Ganyan po. Kasi maganda yung may araw, pero ano po, wag din po kayong maniwala dyan sa araw na yan kasi kahit maaraw po, malamig din po. Malamig pa rin po. Ito po yung ano, parang view na makikita mo pag nag-travel ka. Ano, via bus. Ito, mamahal siguro nito. Tingnan niyo po. Ganda po ng, ano yung blossom tree. Sobrang ganda ng blossom tree. Tingnan niyo po. Yung apartments nila. Gaganda. Ay, magnolia tree. Ganda. Bank apply na tayo. Ganda, diba?
Dito na po tayo hihinto, guys, sa pump station there. So, dito po kayo hihinto. Diyan po. Pump Station Weg. Yan po yung pangalan. Pump Station Weg po yung pangalan nang dapat nyo hintuan. Tapos maglalakad lang po kayo papunta doon sa mismong facility. Ito po guys, tingnan nyo po. Ang ganda po ng tree, ng blossom tree. Talagang, ano siya, tingnan nyo po. Diba, ang ganda. Ito po. Ganyan. So mamaya naman, pag uwi, dyan naman kayo sa kabila. Para pabalik naman yon. So, meron pong kalesa ngayon. Tingnan nyo po, ang ganda. Ganda ng kalesa ni ate. Hello! Dito naman po, di kung kakain kayo, napunta kayo dito, tapos merong kainan dito dyan. Ang tawag Bekel ata. Dyan po yung kainan. Doon, dyan po naihi yung mga kababayan natin before. Or kahit ako mismo, kumain ako, tapos doon, ihi, meron kasi silang toilet. Ganito po yung environment dito sa detention facility. Hindi ko nga rin po alam kung meron ba tayong mga kababayan na nandyan. Ganito po yung environment dito. Lahat po ng naririto, ano po yan, mga residential area. Talagang naninirahan po ang mga locals dito. Very solemn po talaga itong lugar na ito. Medyo malamig nga lang. Ito yung sinasabi ko na nakikita nyo lang po yung araw, may sinag ng araw, pero hindi po ibig sabihin na hindi malamig. Kasi sobrang lamig po talaga ng hangin. Kasi nga malapit din ito sa beach. Kaya yung hangin ay sobrang lamig po. Yan, ito po, mga bahay po yan. Mga bahay po talaga yan, mga residential area. Yan, bahay din po. Para makita nyo, ma-imagine nyo, ano ba yung kaibahan ng hindi pa na, ano ang si Tatay Digong dito. Kasi sobrang, sobrang tahimik ng lugar na ito, literal. Ito. Dito maglalakad ang mga tao. Yung sa gitna, para sa mga kabayo yan. At saka dito, diyan naman yung mga bisikleta. Ganyan dito, dapat doon ka lang kung saan ka pwede. Kung meron kang kabayo, dito ka sa gitna. Yun. Pero sila naman, kasi parang, di ko alam, tinan mo yung, sobrang galing nila, oh. Meron silang kalesa. Kalesa ba yung tawag doon? Tapos ayun, paano lang sila, palibot-libot. Siguro ano lang, ano na tong mga tao, mga sila ate at kuya, mga retired na yan siguro. Ayun. Dito po magsisimula yung detention facility. Sa likod po ng bahay na ito, dyan po daw nakastay si tatay. Si Tatay Digong. Diyan po, sabi po, diyan po daw na wing si tatay na located. Kasi yan po, yung area po na yan is parte na po yan ng detention facility.
Go is watching. Ito, party po yan ng ano po. Ng, wala ko na, in front of, may mga kababayan pala tayo. Ayun, may mga kababayan naman pala tayo doon. Thank you po sa panunood. Hindi, kahit hindi ako nakakita ng mga ano, mga comments ninyo, okay lang. Basta diretso na lang. Yan, yun. Kasi hindi ko naman ma-shoutout yung mga tao pag hindi ko nakita yung comments. Yun. Yan po, mga residential area po yan. Diyan, yung first na building. Residential po yan sila lahat. Ay, may mga kababayan pala tayo dito, oh. Na nandito. Yan, residential din po yan. Yung mga yan. Tapos, yan, residential. Doon po yung entrance mismo. Entrance po talaga yan ng mismo detention facility. Yan, mga bahay din po yan. So, hindi ko alam kung nakikita nyo siya ng okay ba siya or pixelated ba o hindi. Yan, ito po. Yan po yung entrance mismo ng penitentiary. So, para makita nyo po. Tapos dito naman yung tambayan ng bayan. Tambayan yung Duterte Park po. Sinasabi nila na Duterte Park na daw ang tawag. Pero sabi nga ni VP, knowing her father, ano daw, tawag dyan. Ayaw na daw ni tatay na. Tingnan nyo sila. Oh, di ba sobrang lamig? Hello! Kamusta po? Hello po.
Tara, uwi na tayo. Nandito na si Alvin.
Sige, ako naman. Kasi ano naman yan, salita naman yan. Hello, ma'am. Hello po sa inyo, sir. Hello po, hello po. Hello, ma'am. Hello po, hello. Hello po, hello, hello, hello. Hello, sir. <laughs> Hello po, hello. Hello, sir. Hello po. Kamusta? Kamusta, sir? Okay lang, sir. Kanina lang pa lang kayo? Ah, kinuha na pala. Okay. Sige.
Ibabalik ba yun? Hindi na ibalik.
Ano,